Balita naman sa Metro Manila, pasintabi po sa mga nag-aagahan, pinaigting na kasi ng pamunuan ng N A I A ang panghuhuli sa mga daga na namimeste sa mga terminal ng paliparan.
Dati ba hindi?
Sari-saring patibong ang ginamit ng mga custodian para mahuli ang mga nasabing peste. Regular nang gagawin ang panghuhuli na yan sa N A I A po simula sa ngayon. Yan ay matapos ngang mag-viral ang video ng mga daga na paikot-ikot sa ilang lugar sa N A I A Terminal three. Ayon naman sa tagapagsalita ng Manila International Airport Authority o M I A A, nakikita nilang epektibo ang kanilang mga ginagawang aksyon para puksain ang mga peste sa N A I A. Pati ang mga restaurant sa paliparan, tinitiyak din nilang malinis. Ayon sa ilang staff, problema na ang mga daga sa paliparan mula nang magkapandemya. Paalala naman ng M I A A sa publiko, huwag magkalat sa airport para hindi pamugaran ang mga peste. Milyon-milyong pisong halaga ng iligal na drogang naharang ng mga otoridad mula sa dalawang container van sa Manila International Container Terminal sa Maynila. Idineklarang mga balikbayan box ang laman ng nasabing shipment mula po sa Thailand. Pero binuksan ito ng mga otoridad matapos makatanggap ng tip ang Customs at P D E A. Isang container van pala ang naimbentaryo, kabilang sa mga nasabat ang high-grade marijuana o kush, liquid cannabis, powder marijuana at mga vape. Aabot sa nineteen million pesos ang halaga ng mga nasabing kontrabando. Tukoy na ang consignee ng shipment. Tumanggi muna ang mga pulis na pangalanan ng nasabing individual habang gumugulong pa sa ngayon ang investigasyon. Sibak naman sa pwesto ang ilang tauhan ng Metro Manila Development Authority o M M D A dahil sa umano'y pakikipagsabwatan sa mga sindikato ng kolorum. Hindi binanggit kung ilang tauhan ang sangkot at kung ano-ano ang kanilang posisyon. Pero sabi ni M M D A Acting Chairman Romando Artes, ang mga sinibak ay napag-alamang nagbibigay daw ng proteksyon sa mga kolorum. Mayroong sindikato rin daw na sumusubok makapasok sa M M D A. Mariin namang itinanggi ni Artes na nagbibigay ng proteksyon ng ahensya sa kahit anong grupo. Tukoy na raw nila ang mga ruta kung saan may operasyon ang mga sindikato at iniimbestigahan na rin ito.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.